Pagbati sa lahat. Nakatutok ka sa Devotional Verse, ang iyong santuwaryo para sa inspirasyon at positibo. Natutuwa kaming nandito ka. Huwag kalimutang mag-subscribe upang manatiling updated sa aming pinakabagong nilalaman. Ngayon, pumasok tayo sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay ngayon. Hulyo walo, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang tema ng ating debosyon sa araw na ito ay Sakripisyo ng Pag-ibig. Talata. Walang sinumang higit na dakilang pag-ibig kaysa rito, na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Juan Kapitulo labinlima versikulo labintatlo King James Version. Mensahe. Ang pag-ibig ay hindi walang sakripisyo. Hindi ito maaaring maging tunay na pag-ibig kung ang isang tao ay hindi handang isuko ang isang bagay na mahalaga sa kanila para sa kapakanan ng kanilang mahal. Sa ating kaso bilang mga mananampalataya, inialay ni Hesukristo ang kanyang buhay dahil mahal tayo ng Diyos. Ipinakita niya kung gaano tayo kamahal ng Ama sa pamamagitan ng kanyang sariling buhay. Minamahal, mas may kakayahan kang magmahal kaysa alam mo. Kapag binigay mo ang iyong oras, lakas, kalayaan, kaginhawahan, at big para sa kapakanan ng iba sa kabila ng kung ano ang magiging halaga mo, iyon ay pag-ibig. Sa sandaling sinabi mong oo kay Jesus, sa kabila ng pag-alam na may halaga sa pagsunod sa Kanya, iyon din ay pag-ibig. Ikaw ay kaluguran ng Diyos, minamahal. Magalak. Tayo'y manalangin. Aba Ama, salamat po sa iyong sakripisyong pag-ibig para sa amin sa pamamagitan ng iyong anak, si Hesukristo. Nagbigay ka ng halimbawa para po sa amin kung ano po talaga ang tunay na pag-ibig at kung paano po kami makalakad sa parehong paraan. Salamat po sa pagbibigay ng kapangyarihan sa akin na mahalin po ang iba tulad ng pagmamahal mo po sa akin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sakripisyo ng Pag-ibig. Walang sinumang higit na dakilang pag-ibig kaysa rito, na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Juan Kapitulo labinlima versikulo labintatlo King James Version. Hanggang sa muli nating pagkikita, sumainyo nawa ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikisama ng Espiritu Santo. Naway humayo ka ng may tapang, pag-asa, at pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Manatiling pinagpala, mahal na kaibigan.